Ha, sa kalye.
Mm, mm. Eh paano yun, partner? Yung mga kadalasang dahilan na wala noon ng preno eh.
Oo. Ay naku.
Di ba? Paano yun?
<laughs> Puwede yan na palaging excuse 'di ba, lalo 'pag bus o kaya truck ang involved sa sasakyan, naku, hmm.
<laughs> Oo. Truck, malaki ang dala. Oo. Eh, kausapin natin ang grupo ho ng mga may sasakyan. <laughs>
Oo, <laughs> mga motorista.
Oh, mga motorista, Automobile Association of the Philippines. Ano ang uh, pananaw nila dito? Ah, nasa linya ang presidente ho ng A A P. Yan, si Sir Augusto uh, Augustus Joe Ferreria. Yan, Sir uh, Joe.
Good morning, Sir Joe.
Magandang umaga po. Welcome sa Double Wang, sa Double B. Radyo na, T V pa. Good morning. Hello?
Magandang umaga po.
Aha, sandali, ayusin natin. Okay, okay.
Mhm. Ayun.
Ayan, okay. Good morning, Sir Joe.
<chuckles> Narinig ka na namin.
Good morning. Good morning. Magandang umaga sa inyo.
Salamat, salamat sa oras.
Magandang umaga. Kayo po, anong take ninyo dun sa policy na ipapatupad ng Department of Health na hindi po masasakop ng zero balance billing kung ang maaaksidente ay kamote driver o irresponsable sa lansangan?
Alam mo, kausap ko si Sec uh, Ted Herbosa kahapon.
Mm.
<clears throat> Mahaba yung usapan namin tungkol dyan eh.
Opo.
So nakuha ko yung pananaw niya, no? Sabi niya, ang, ang ginagamit kasi nating pera sa zero hospital billing sa public hospitals, eh, di ba?
Hmm.
Eh para sa citizen yan, para sa ordinaryong tao.
Mm.
Ngayon yung mga taong, ang pananaw niya, ang mga tao na gumagawa ng hindi tama, kamukha ng mga drunk drivers, eh bakit pababayaran ng gobyerno yan? Eh may kasalanan na nga, no?
Mm.
Pero ititreat naman sila. Sabi niya, ititreat naman sila, pero uh, yun lang, dapat hindi ginagamit ang pera ng tao para sa mga mahihirap, no?
Hmm.
Para tustusan yung gastos sa uh, sa isang taong na-injure dahil drunk driving. May punto siya ron, pero debatable yung issue eh, kasi
Mm.
Mm-hmm.
uh, patas yung universal law eh, di ba? Sabi ko nga sa paano natin pa-implement yan?
Yes.
Eh, batas yan. Pupunta pa tayo ng Kongreso.
Mm.
Pero pananaw niya, mukhang sa implementing rules and regulations ng universal law, baka doon pwedeng gawin.
Mhm.
So, yun ang logic niya. May plus and minus eh. May pro and con yung issue, ano?
Mm.
<clears throat> May logic din naman, ano? Gumawa na nga ng yung lasing.
Oh, pero, opo, pero sir, ganito, uh, makaka-discourage ba yan na hindi na magiging traffic violator ang marami sa mga kamote rider? Mababawasan kaya nito ang mga gumagawa at lumalabag sa batas trapiko?
Mm.
Hmm, hindi, kasi alam mo yung pagsunod sa batas ng traffic eh nasa ano yan, attitude ng tao.
Mm.
Yung physical ano, yung yung physical restoration or medicine, eh ano lang yan eh, consequential. Ang talagang punot dulo niyan, edukasyon tungkol sa safety sa kalsada, pangalawa, attitude.
Yes. Mhm.
Eh kasi natuto lang yung mga magmaneho kung kailan nakabili ng motorsiklo. Tapos eh, marami sa kanila hindi pa nag-driving school, marami wala pa lisensya.
Mhm. Mm.
So yun ang major issue ng aksidente.
Mhm.
Yung dahil ay hindi ako gagawa ng kalokohan dahil hindi ako, hindi ako mapabayaran sa ospital.
Mm.
Hindi ako, hindi
Mm.
O kasi ano eh, once sumampa ka sa ka, uh, motorsiklo o kotse mo, di ba, Sir Joe, alam mo na pwede kang madisgrasya and yet pinipili mo maging irresponsible pa rin sa kalye.
malilibre. Hmm.
So alam mo kung anong consequence nun.
Oh, alam, ang, ang nag, halimbawa, two-wheeler, ano?
Mm.
Alam nila consequence pag tumalembong sila dyan. Kasi pag kinausap mo yung mga nagmumotorsiklo, sasabihin nila sa'yo, alam nyo, hindi ho talaga kayo marunong, hindi talaga kayo rider kung hindi kayo sumemplang.
Mm. Mhm.
Mm-hmm.
Eh, sa kanila, they will take the risk eh, <laughs> na talagang natural yan na sisemplang ka.
Ganon. Oo. Talaga lang, ha?
Kaya kahit na matino ka o siraulo ka magmaneho sa kalsada, eh
Mm.
Mm.
Oo.
pareho sa kanila yun.
Oo.
Mm.
So it's really born out of attitude eh, kasi mali ang turo. Yun ang problema niya.
Mhm, mhm.
At saka siguro, baka ang makakatulong ba yung talagang taasan pa ang multa
Ang
Mhm.
ah, sa mga involved sa mga ganyan?
pwede yun. Oh, yun, pwede yun. Kasi pagka halimbawa, ang multa twenty pesos lang, abe walang katapusan yung ano, walang katapusan yung yung violation ng sa traffic rules.
Pero proven ba yon, Sir Joe, na pag tinataasan ang multa, nababawasan yung pagiging undisciplined ng mga motorista?
Oo, oh, nangyayari. Ikaw, halimbawa, ang pagka no parking, eh, ten thousand sa tingin mo.
Oo.
Mm. Oo nga naman.
Mm.
Oo.
Kikilabutan ka dun eh, kasi kalahati ng sweldo mo sa loob ng isang buwan, ordinary manggagawa, mapupunta ron sa penalty.
Oo.
Mhm, mhm.
O, like sa isang isang city, sa syudad, sa Makati,
Mm.
Mm.
abay, allergic ang tao nun, nung una nilang implement yung towing sa illegal parking,
Mm.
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 abay, ang dami na reklamo doon. Kasi ang mahal, isang libo eh.
Totoo. Pero sa
Oo, eh,
Sabagay, sa EDSA busway.
tingin para, pero sa tingin niyo kulang kulang pa yung multa natin ngayon sa mga uh, traffic violations?
oh, gano'n. Tingin ko, tingin ko, ah, you have to find them until it hurts eh.
Mhm. Oo.
Mm.
Kasi pagka hindi mataas yung malalaman mo naman yan eh, yung pagka minul nagmulta ka ng ten thousand, ang, ang dami ng magrereklamo niya, no?
Mm, mm.
Magbabago ka. So ibababa mo na ibababa until you find the appropriate price.
Oo.
Mm.
Pricing yan.
Pero kung halimbawa itataas natin ang mga multa sa mga traffic violations, by how many percent, Sir Joe, para sabihin mong till it hurts, hanggang masaktan sila?
Hmm. Oh. Kasi nung, ano, alam ko yung dati, ano, yung illegal loading and unloading, ah, two hundred pesos lang yun eh.
Mm.
Mm-hmm.
Kaya ang daming violator doon. So nung, nung itina, tinataasan nila yan eh. Tataasan five hundred, may reklamo, pero nabawasan yung violator.
Mhm.
Ginawang one thousand, dapat ganun eh.
Oo.
Mm-hmm.
Gradually tinataas mo until it hurts eh.
Mhm, mhm.
Kasi pagka tinaas mo, wala nagreklamo, wala kwenta yung pagtaas mo.
Mm.
Oh, and paano yung pa, paano ho yung mga kunyari ang traffic violation niya ay nag-cause ho na talaga ng matinding aksidente, may mga namatay pa.
So, hindi, hindi na-apektuhan.
Ah, oo, traffic.
'Di ba?
Hindi, may criminal case na kasi yun.
Oo. May, may criminal case.
Oo.
Oo.
Doon ba sa mga aspeto ng
Homicide.
Ang tagal sa may namatay.
may, oo, yung criminal case, uh, sapat na ho ba, kontento ba ho tayo sa parusa na mga na-involve sa may mga namamatay dito?
Ano yan?
Nakakakamit ho ba ng hustisya ang mga biktima ng mga aksidente?
Yun ang sinabi mo, hustisya. No? Kung ikaw ba naman, eh, ba, nasagasaan yung kamag-anak mo, tapos ang ano lang, penalty ay isang taong pagkakulong, eh yung
Mm. Mm.
Oh, hindi.
magre-reklamo, hindi tama yun. No?
Mm, mm.
Dapat mas matindi yung penalty, no, para madala at saka justice yan eh.
Oo, oo,
Mm, mm.
Diba?
kasi kasi hindi natin nasubaybayan, partner, yung nangyari sa airport.
Para makabawi.
Naalala mo yun, yung nag, uh, nag-accelerate, yung may namatay na bata.
Yes, oo. May namatay na bata. Mm.
Tapos yung sa S L E X din, uh, na lima, marami yun, di ba?
Mm. Lima ba patay doon? Oo. Mm.
Oh, pag-usapan natin yung sa airport, alam, maraming may kasalanan doon, ay
Ngayon baka
Mm.
hindi lang yung driver. Kasi dapat yung bollard na yon, ang bakal nun ay makapal, tapos may buhos ng semento sa loob.
Opo.
Hindi dapat natitinag yon. So ano nangyari doon?
Oo.
May kasalanan yung contractor noon.
Mm.
Oh.
naku, contractor na naman.
Totoo yan.
<laughs> Oh, oh,
Pero balik,
<laughs>
sige, sige.
balik ako doon sa policy ng Department of Health.
Policy. Mm.
Kayo po ay hindi pabor doon sa policy na ito ng Department of Health.
Oh. Uh, you know, if you look at it philosophically, parang ano eh, parang pwede, pero mahirap gawin yung ganun eh. You will single out a particular segment of the motoring public na
Mm.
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 i-deny mo yun eh.
Mm.
Kasi ang serbisyo ng gobyerno is for everybody eh.
Mm-hmm.
So magiging controversial yan. They may be able to implement it using the implementing rules and regulations, amendment to that. No?
Mm.
Pero I think it will go through rough sailing because it will be unpopular.
Oo, so ibig sabihin, mas maganda na you leave the zero balance billing alone, pero higpitan mo
Mm.
Oh.
ang, pal- ang pag-implementasyon ng ibang batas laban sa mga violators ng traffic rules.
Oo, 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 oo. Kasi you might be pressing the wrong button eh.
Oo. Mm-hmm.
Mm.
Akala mo ito yung gamot, hindi pala yun yung gamot. Sakit ang ulo mo, bumili ka sa Lompas. Ganun ba?
Oo.
Oo,
Baka pwedeng
Eh.
oo.
ano pa to, ma-question sa Korte Suprema, ano, Sir Joe?
Tsaka, oo.
Hmm. Gugulo pa buhay natin pagka ganun eh.
Oo.
Imbis na nagtatrabaho tayo, pumunta tayo ng
Mm.
Oo. At saka, at saka baka feeling ng mga, ng mga nagmumotor, ah, ba't, ba't kami lang?
korte para magdemanda.
Ba't kami ang punteriya palagi? Eh,
Mm-hmm.
Yun.
marami rin sa amin ang hindi kamote.
So, oh, halimbawa, criminal yung ano, criminal yung ng hold up.
Oo. <laughs>
Mm.
Ah, hindi lang sa ano, hindi lang sa motor, oh, sa drunk driving, ng hold up.
Mm.
Ibig sabihin ba nun, sisingilin, hindi mo ililibre yun, no, di ba? It is your obligation as a public hospital to, o, to provide the service, no?
Mm-hmm. Correct.
Pag sinabing equally, hindi lang sa pag-treat, kundi pati sa billing.
Mm.
So,
Mm.
Oo.
may diskurso doon, ano? Kahit noon kausap ko si Secretary Boss, eh, medyo may diskurso kami ng konti tungkol dyan.
Mm.
On the application of the, the rule, if they do implement.
Mm, mm. Okay, so,
Oo, so kailangan muna nilang go back to the drawing board, pag-aralan munang mabuti, Sir Joe.
mm.
Oo, kasi otherwise, negative ang implication niyan. Eh.
Mm-mm.
Oo.
Magkakagulo tayo.
So, ma- malabo pa to. Malabo na <laughs> maraming,
Medyo, oo. Medyo kasi yung,
Malayo.
oo.
yung tunog ni Secretary Herbosa,
Malayo.
Although, oo, oo, may, may
decided na eh, Sir Joe eh.
Uh,
firm na talaga.
Oo.
not as simple as that. May proseso yan eh, no? May legal process yan.
Mm.
No? Hindi ko alam kung pumunta sila sa Kongreso para palitan yung Universal Health Law or Pwede bang yung implementing rules ang baguhin nila?
Mm.
So pag may nagreklamo dyan, ako pupunta tayo ng korte dyan, magtatalo sila.
Mhm. Yes.
Oh, ano ho, panghuli, ano ho mga maganda para lang ho maiwas pa rin ho, at mabawasan ng mga kamote rider. Yung pang kunyari, ang mga nagmomotor ho ngayon, eh, yung motorcycle lane, hindi pa rin yan pinairal. Isang area lang ata meron eh, Commonwealth.
Oo. Commonwealth, oo.
Oh, after ng N C A P implementation, bumalik na ho yun. Naka, nakabawas ba ng mga aksidente sa daan? Yung N C A P at saka yung motor lane?
Ah, alam mo yung, yung traffic, yung uh, driver responsibility, ang kailangan talagang gawin ng gobyerno dyan, massive effort eh.
Mhm.
May pera ang gobyerno, pero dapat yan nakafocus eh. Kasi kung haphazard pa, parang pira-pirasong solusyon, hindi matatapos ito eh.
Mm.
Pag-usapan natin after one hundred years, pinag-uusapan pa rin natin.
Totoo yan.
<laughs>
Mm.
Kailangan talaga one supreme effort. Maglagay ka ng traffic czar dyan, gumawa kayo ng batas na may kagat.
Mm.
Mm.
Tapos i-implement niyo without exception. Ganun.
Mm.
Dapat massive talaga yung implementing.
Mm.
Yung N C A P, for example, eh, pira-pirasong kalsada rin lang ang meron. So may mga ibang lugar na nakakaligtas yung mga loko-loko na magmaneho.
Yun.
Mm.
Oo, hindi lahat.
Mm. So wala.
Massive. Lahat ng kalsada sa Metro Manila, simulan natin dyan.
Oo.
May camera lahat.
Totoo yan, oo.
Oh, so marami pang pa, no? Well, traffic czar talaga meron dapat, no?
Marami pang kailangan ayusin. Oo. Oo.
Ah,
Sige.
Sir, no.
ano, dapat.
Sir
Oh, Sir Joe, thank you,
Para matulog.
Joe, maraming salamat sa maagang gising.
thank you.
Thank
Salamat.
Uy, magandang umaga sa inyo.
you po. Good morning.
Magka- Good morning.
Good morning. Thank you po, ha. Si Ginoong Augustus Joe Ferreria, siya ho ang Presidente Automobile Association of the Philippines, mga kapuso.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.